Audio Jungle. Audio Jungle.
Hindi na lang kay Jameson Blake galit ang mga BarDa fans nina Barbie Forteza at David Licauco, kundi pati kay Jak Roberto. Bakit daw nakikialam pa si Jak sa relasyon ng ex-girlfriend gayong matagal na silang break? Isa pang ikinagalit ng mga fans sa ginawa ni Jak ay nang kausapin si Jameson at paalalahanan na alagaan si Barbie. Para raw nitong kinumpirma na may relasyon na sina Barbie at Jameson. Nagalit ang mga fans sa sagot ni Jak na, “Bagay, bagay. Saka it's about time. Sabi ko kay Jameson, kung ready ka na, kasi may mga deep talks kami, sabi ko sa kanya, ‘Mabait si Barbie. Alagaan mo lang.’” Nakakadiri raw sina Jak at Jameson na pinag-usapan si Barbie na parang laruan lang na ipinamimigay. Red flag daw ang dalawa at tama raw si Barbie na nakipag-break kay Jak at wish nilang hindi makarelasyon ni Barbie itong si Jameson. Kaya lang, paano at parang kinumpirma na ni Jak ang relationship ng dalawa? Ayon pa sa BarDa fans, kung may dapat pagsabihan si Jak na alagaan si Barbie, si David Licauco yun. Ang problema, hindi naman nanliligaw si David kay Barbie at hanggang love team lang sila. May ibang karelasyon ang aktor at alam ito ng mga fans. Ano ang sa inyo sa balitang ito?